Paras niyo kasi yung ano yun.
Kontrata. Sulat na muna.
Ito na.
Tamad ako eh. Ikaw yan, oh. Ako ay ano lang ako, di ba, guardian? Guardian ba ako dito?
Ha? Ano bang ano niyo dyan?
Ha?
Patingin niyo?
Ay, mamaya na.
Divorce paper to dyan.
Divorce agad? Di ba kayo nakasal?
Grabe ka.
Grabe divorce. Ano masasabi mo dun?
Dahil dyan, hindi na natin ito kukunin, guys.
Pirmahan mo na. Charot.
<laughs>
Maghiwalay na tayo.
Grabe ko, wala pang divorce sa Pilipinas. Buti
Wala
Ay, wala pa.
wala pa
divorce, boy.
Wala pa pala.
Walang divorce dito, guys. Wala dito. Anong wedding vow mo sa kanya?
Kasalan na ba?
<laughs> Kasalan mo ba?
Pirmahan mo na.
Nabasa ko pa. Mamaya lang.
Doon na lang daw kaming lahat.
Ah.
Diyan, sa ko.
Kulay.
So yun po. Ito bang ginagawa po nila? Fill out po siya ng CENOMAR.
Nice.
Mali yung ano, yung lease agreement, CENOMAR dapat yan. Grabe, pinag-iisipan talaga ni Habi kung kailan.
Kamusta na ito?
<laughs> Pinag-iisipan talaga. Pinag-iisipan talaga mga kalingap. Ano kayang nangyari yan?
7,000 lang ito.
Ha?
7 lang?
Lang.
Bagay.
Per month payable ng 15th day. Ba't 7K?
7K.
9K yan?
Okay.
Oo. Di ba? Di ba sabi 9K? Di ba? 9K?
7 lang talaga to.
Sabi yata yun sa inyo. Ay, hindi. Ako yung nagsabi sa kami na
Ano siya, sir, upon move out po ay ano siya,
Ano siya?
tubig yata kuryente. Ay, hindi ko alam.
siguro pag mag-check pa po ulit po kung gusto ng unit, saka lang po siya marerefund.
Ah, okay. Ah, okay. Okay. Pero pwede po yun ano, gawin na, pare po, pang isang buwan nila, pang huling buwan. Kaya, pwede po yun. Ah, hindi. Ano talaga yung for ano talaga, for refund talaga yun.
Kailangan, oo.
Ah, okay. Gets po. Okay. So, mga kalingap, 5 months pa lang muna sila.
Nasa 5 months lang yung mababayaran.
Ah.
5 months yan. Security deposit yung bali 9 times 6, di ba po? 54, di ba?
9 times 5, ay, 6 months.
Oo, 54.
Ay, 9, 9 times 6 lang talaga. <laughs> 9,000 times 6.
Okay.
5.
Maraming salamat kay ano kay Tita Rexy sa kay Kuya Lito. Yan po.
Salamat po. Nakatipid tayo. Si Vheancy na daw pumasagot sa tubig at ilaw.
Ikaw?
<laughs> Yung ano pa yun.
Kumbaga, siya po ang manager eh.
For this month,
Ate, parang hindi po ano ito eh. Hindi lease agreement.
ako na, sir, ang maano.
Parang ano, parang nahihirapan sila.
<laughs> Marriage.
CENOMAR po kasi yan.
Ano, sir? Ay, nagpepirma na si sir.
Ay, kala ko ano,
Oo.
Wait lang po.
sanay ako sa ano eh.
Masulatan ko lang.
Gusto na po niya kasi magpakasal. Nakikita ko na.
Sino po ang ilalagay ko, sir? Ay,
Ano po? Wow, sana all. Talagang totoo na to, guys. <laughs> Totoo na. Ba't kinikilig siya? Ano si Wifey? Pero maalang yun ang ano ha.
Ay, kaya nga eh.
Pero kinikilig ano. Pero na-excite ka na, no? Ito, namumula ka pati.
Ay, nako.
Iniinitan na ako.
Ha?
<laughs> Iniinitan lang. Charot.
Nainitan ka na. Punta ka muna sa aircon.
<laughs>
<laughs> Sana all, July ngayon, 7, 14, 25.
July 14.
Yeah.
Ay, ginawa mong pendant yung ano, sing-sing. Grabe si Wifey, guys.
Lagi kasi hinahanap eh.
Kaya nga.
Lagi niya tuloy sa ano.
Guys, nire-refund na guys yung ano, promise ring.
Dali na.
Gagawin na daw pang engagement, guys. Grabe kayo. Unahan niyo ako.
Hindi na ako matutulog mamaya ba?
<laughs> Okay.
Hindi. <laughs> Bantay, security guard. Dito lang ako.
May CCTV naman kami dyan. <laughs>
Pandalawahan kasi yung room mo. <laughs> Joke lang. Sa ano?
Ah, kami ni Ate Early doon.
Kasali na to? Kasala?
Kami doon Ate Early. Kaya kami apat na ata.
Kasya kayo dun? Kasya kayo? Hmm. Ano? Okay ka na dito?
Oo. Wala hindi.
Mas maganda dito, mas malapit.
Kahapon nanap kami ng hanap.
Mas malapit na dito.
Kaysa dun sa ground ba na?
Hmm.
Sa ano.
Kung may problema sa sila.
<laughs>
Pag gutom ka, dideliveran. Malapit na eh.
C3 po. <laughs> Charot.
<laughs> Mamaya.
Jollibee C3.
Pag-uwi. Pagbalik ko. Hintayin mo ako.
<laughs>
Ano na?
Mm-mm. <laughs> Oo na lang. Oo na lang.
Hindi mo.
Dalahan mo. Gusto.
<laughs> Wala ka.
<laughs>
Wala ka.
Wala. Mainit, mainit.
Mainit ba? Mainit?
Mainit kaya ako namumula. <coughs>
Hi guys. Ito po ang bagong panimula ng EDC. <laughs>
Bagong panimula.
Bagong simula. Happy ending na po dito guys. Tapos na. Happy ending na ang vlog. Sarili na pong pamilya.
<laughs>
Ito po yung mga anak guys. Lalaki na agad.
Ayun o guys. Mga anak po ni Kalingap.